Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang nakaka-intrigang TikTok video ng ex ni Joem Bascon na si Crisha Uy, kasama ang kapamilya actor na si J M de Guzman. Makikita sa video na tila may tinitingnan ng aktor habang kinukuhanan siya ng video ni Crisha. Makikita naman sa dulo ng video na tila palapit ang mukha ni J M kay Crisha. Pero di natapos ang video kaya palaisipan kung hinalikan ba ito ng aktor. Samantala nauna na ring nagbahagi ng video si Crisha sa kanyang vlog na kung saan kasama niya si J M. Marami naman netizens ang di mapigil ang kiligin sa dalawa. Eto't panoorin ang video.
Mismo?
Hmm, nakunan pala yung isa pa, ha?
Mismo? Mismo?
Alin?
Ako. <laughs>
Anong masasabi mo sa balitang ito?